Sa ano, sa bahay namin, eh, sa loob ng bahay, lalong tumataas eh. Naabutan dito sa loob namin. Ah, tatlo lang kami dito sa bahay eh. Mabuti walang ano, yung mga hayop lang na ano, <laughs> naanod.
Medyo nakaraos po dahil sa mga tulong ninyo sa amin. Salamat, medyo masaya na kahit na baha. Eh, salamat at narito po mga tumutulong na magandang loob. Sa panlabas na anyo, pati ang kalooban nyo. Yan ang Frontrow. Yeah.
Hindi na bago sa akin yung Tuguegarao kasi um, siguro mga five years na po ako dito. Pero hindi na, tumira rin ako dito pabalik-balik ng Manila. So malapit sa heart ko yung lugar na to kasi dito kami nag-start ng office. And inikwento ko nga sa kanila na actually itong bagyo na to, more on tubig. Kasi may mga dahon yung puno eh. Yung last na bagyo talagang wala tayong dahon. So malakas yung hangin. Pero ganun talaga. Pero matibay naman taga Tuguegarao. So laban lang, no?
Actually, first time ko po dito sa Tuguegarao and uh, very happy po ako na nakarating ako dito para makapaghatid po kami ng tulong sa inyo uh, sa pamamagitan ng Frontrow Cares.
Hindi, ibibigay.
So sana po kahit papano uh, mapasaya po kayo ng tulong namin.
Po, hep hep! So, hindi po ako si Kuya Will. <laughs> So, this is my first time po dito sa Tuguegarao. Share ko lang ng konti, nung nakita ko na yung picture na nangyari dito sa sa atin, sa inyo dito, ah, hindi na ako nagdalawang isip. Actually, bigla lang talaga yung pagsama namin. Kasi nag, uh, tumulong din po sila sa, sa Laguna. From Laguna po ako. And then, nung nabalita ko nga na magkakanta kami ng ah, Frontrow Cares dito, hindi na po ako nagdalawang isip pumunta.
Maraming maraming salamat po no, sa ano, kooperasyon and of course, uh, ito pong tulong na to, uh, galing po to sa Frontrow family. Okay, hindi lang po Frontrow members yung tinutulungan namin, kundi lahat po ng nangangailangan. So palakpakan naman natin, natin po yung Frontrow!
Maraming salamat, Front, Frontrow First.
Thank you po, Frontrow Cares.
Thank you, Frontrow! Thank you.
Thank you po.
Thank you, Frontrow. Merry Christmas advance.
Pa po kami ng Quezon City, bumiyahe pa po kami dito sa lugar ninyo para pa maghatid po ng tulong para sa mga kababayan po natin dito na apektuhan ng bagyong Ulysses. So sana po makatulong po ito mga relief packs na ah, pinahatid po ng ah, owners po, butihing owners po ng Frontrow, Sir Sam Versoza and Sir Raymond Francisco.
Yung Tuguegarao at uh, Atulayan Sur. Dito si Sharon, taga dito siya. Siya yung dating cashier natin sa Frontrow. So,
Um, hello po, uh, Direk R S, Sir Sam. Uh, nandito po ako nung time na nangyari itong uh, sabihin nating tragedy sa part namin kasi hindi po namin in-expect itong uh, grabeng pagtaas ng tubig. Sobrang bilis. Sabay-sabay na binuksan ang seven gates. So kami mismo, hindi namin inasahan na ganito kalaki ang tubig. So kung mapapansin nyo, uh, may mga bahay na nakabakyula dito pero uh, inabutan pa rin ng sobrang taas ng tubig. So yung iba nag-stay talaga sa taas ng bubong para lang mai-save lang din yung ibang kagamitan. So nandito po yung mga kabarangay ko namin dito sa may Atulayan Sur. Uh, sobra po kami nagpapasalamat sa inyo dahil uh, from Manila hanggang dito po sa Cagayan Valley nakarating po kayo. Kaya sobrang maraming maraming salamat po Direk R S, eh, Sir Sam. Uh, buong ito, buong kababayan, ka, kabarangay ko nandito po. Nagpapasalamat po kaming lahat para sa inyong tulong, extended na tulong sa amin. Sobrang grateful po. Uh, Diyos po ang magbalik ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala at biyaya sa Frontrow Company. Salamat po. God bless po.
Salamat po.
Isang mapagpala at magandang hapon po sa ating lahat. At kami po ng mga barangay officials dito po sa Barangay Atulayan Sur. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat po sa Frontrow sa pagbibigay po ninyo ng biyaya dito sa aming mga na, uh, nabaha dito sa may barangay po namin. Ang malaking tulong na po ito sa aming kabarangay na kung saan kayo po ay nagbigay ng uh, biyaya po dito sa mga nabaha. Maraming salamat po. God bless us all.